Ang katahimikan ng taong nagmamahal sa iyo ay sumisigaw ng mas malakas kaysa sa libu-libong salita. Hindi laging pagtanggi. Minsan, ito ay takot na nakatago sa distansya. Nararamdaman mo ba? Para bang nandyan siya at sa parehong panahon malayo. Para bang ang buong universo ay nagko-conspiracy para panatilihin kayong konektado sa loob, ngunit hiwalay sa labas. Napapansin mo ang mga senyales, ang mga biglaang pag-iisip, ang mga pangarap, ang mga kanta na nagsasalita ng eksakto kung ano ang nararamdaman mo. At sa kabila ng lahat, ang dumarating mula sa kanya ay katahimikan, distansya, isang paglayo na tila parusa. Pero hayaan mo akong sabihin sa iyo ng malinaw, hindi ito sa iyong isipan lamang. Iniisip ka niya, nararamdaman niya, ngunit mayroong mas malakas kaysa sa pagnanais na lumapit. Ang takot. At ito ang pag-uusapan natin ngayon, tungkol sa paglayo na hindi nagmumula sa kawalang interes, kundi sa takot. Tungkol sa katahimikan na hindi walang laman, kundi puno ng mga damdaming hindi nalutas. Tungkol sa kalituhan na sumasakit, ngunit maaari ring maging isang tawag para sa pagpapagaling. Manatili ka sa akin hanggang sa dulo ng video na ito, dahil ang maririnig mo rito ay maaaring baguhin ang paraan kung paano mo nauunawaan ang koneksyong ito. Hindi ka umabot dito ng aksidente. Ikaw ay ginabayan. Ang mensaheng ito ay may kapangyarihang magpaaliw sa iyong kaluluwa, buksan ang iyong mga mata, at muling ikonekta ka sa isang bagay na mas malaki kaysa sa takot. Bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na sa channel dahil dito tayo ay nag-uusap tungkol sa pagmamahal ng kaluluwa, espiritual na paggising, mga muling koneksyon at malalim na pagpapagaling. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa isang bahagi ng iyong puso, ibahagi ito sa isang tao na kailangan ding marinig ito. Ngayon ay huminga ng malalim, dahil ang susunod ay isang paglusong sa kaluluwa. Minsan, ang pinakamasakit ay hindi ang total na kawalan, kundi ang intermittent na presensya. Ito ay kapag siya ay lumalabas at pagkatapos ay nawawala. Nakikipag-usap sa iyo, ngunit agad na tumahimik. Nagbibigay ng mga senyales, ngunit pagkatapos ay nagsasara. At ikaw ay nandoon, sinusubukang intindihin kung ano ang nangyari. Kung ito ay dahil sa isang bagay na sinabi mo, kung ito ay dahil sa oras, kung ito ay dahil sa tadhana. At habang mas sinusubukan mong rasyonal, mas nalilito ang iyong puso. Dahil, sa kaibuturan, nararamdaman mo.
Nararamdaman mong mayroong pa ring isang bagay sa pagitan ninyo. Nararamdaman mong iniisip ka niya, kahit na sinusubukan niyang tanggihan, kahit na kumikilos siya na parang siya ay nakapagpatuloy na. Nararamdaman mo, at ito ay totoo. Ang problema ay, minsan, ang nararamdaman ng isa ay hindi nagmumula sa isang magaan na lugar. Nagmumula ito sa isang sugatang lugar. May takot, puno ng mga peklat mula sa nakaraan. At ito ang dahilan kung bakit siya ay lumalayo. Hindi dahil hindi ka sapat, ngunit dahil, marahil, siya mismo ay hindi nararamdamang sapat. Maaaring hindi niya kailanman natutunan kung paano harapin ang malalalim na damdamin. Maaaring nasanay siya sa mga mababaw na relasyon, kung saan ang lahat ay mas madali, mas nahuhulaan, mas ligtas. At pagkatapos ay dumating ka, kasama ang iyong intensidad, kasama ang iyong katotohanan, kasama ang iyong pagmamahal na higit pa sa mga salita. At ito ay nagpalikot sa kanya. Sinira ang lahat ng akala niya ay alam niya tungkol sa pagmamahal. Dahil, bigla, ang pag-ibig ay hindi na isang simpleng pagpili. Ito ay isang tawag, ito ay isang salamin. At ang pagtingin sa salamin na ito ay masakit. Naisip mo na ba kung bakit siya ay tila napaka-presente sa espiritu, ngunit napaka-absent sa kilos? Bakit minsan ay naghanap siya ng balita tungkol sa iyo sa iba? O tumitingin mula sa malayo sa mga social media, ngunit hindi nagpadala ng direktang mensahe? Bakit siya ay nagdadalawang isip na lumapit, kahit na nararamdaman ang pangungulila? Ang mga tanong na ito ay bumibisita sa iyo sa kalaliman ng gabi. Sinusubukan mong kumbinsihin ang iyong sarili na mas mabuting kalimutan. Ngunit isang alaala, isang senyales, isang pakiramdam, at lahat ay bumabalik. At lahat ng ito ay nagpapaduda sa iyo. Dahil kapag ang isang tao na mahal mo ay lumalayo, ang unang isip ay, ano ang nagawa kong mali? Ngunit ang katotohanan ay ang kanyang paglayo ay hindi laging may kinalaman sa iyo. Madalas, ito ay may kaugnayan sa mga digmaang panloob na hindi niya alam kung paano talunin. May kinalaman ito sa takot na sumuko, na mawalan ng kontrol, na hindi malaman kung paano hawakan ang pagiging malambot na iyong pinupukaw sa kanya. Masakit malaman na ang katahimikan ng taong mahal natin ay maaaring isang pabulusok na sigaw, isang sigaw ng kalituhan, ng labanan, ng isang pusong nararamdaman, ngunit hindi pa alam kung paano magpagaling. At ang pinakamasakit ay ang kawalan ng kalinawan. Ito ay namumuhay sa isang espasyo sa pagitan ng halos at hindi kailanman, umaasa para sa isang salita na marahil ay hindi darating, sinusubukang i-decode ang isang damdamin na hindi kailanman naisipan.
Ngunit alamin mo, hindi ka nag-iisa. Maraming kaluluwa ang dumadaan sa parehong dilema. Nararamdaman ang koneksyon, ngunit hindi matukoy ang realidad. Nagmahal sa katahimikan. Umaasa ng hindi alam kung mayroon pang pag-asa. At ang tahimik na sakit na ito, nag-uugnay sa mga tao na hindi man magkakilala, ngunit nagbabahagi ng parehong espiritual na proseso. Tinatawag kang tumingin sa kabila ng nakikita ng mga mata, upang maramdaman sa kabila ng sinasabi ng mga salita, upang mapansin na ang paglayo na ito, gaano man ito kalito, ay maaaring isang malalim na paggalaw ng kaluluwa. Isang imbitasyon sa paggising, isang panahon ng paghahanda, isang sagradong larangan kung saan ang mga sugat ay nahahayag upang isang araw ay maaaring mapagaling. Dumating ang isang sandali sa daan kung saan ang sakit ng kawalan ay nagiging mas malalim. Hindi na lang ito tungkol sa kanyang pag-alis o sa hindi pagsagot sa iyong mga mensahe o sa pag-uugali ng malamig. Ito ay tungkol sa kawalang sigla na natitira, tungkol sa pakiramdam na napunit ka mula sa isang bagay na tila bahagi ng iyong kapalaran, para bang pinahintulutan ng universo na magkita kayo upang pagkatapos ay paghiwalayin, at nagiging sanhi ito ng galit, nagiging sanhi ito ng pagdududa, nagbibigay ito ng isang kalituhan na hindi nalulutas sa pamamagitan lamang ng oras. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong espiritual na bagay sa likod ng lahat ng ito? At kung sa likod ng kanyang paglayo ay isang tawag ng buhay para tingnan mo ang iyong sarili, upang maunawaan ang tunay na layunin ng koneksyong ito, na lampas sa romansa, lampas sa pagnanais na magkasama? Ang ego ay sumisigaw. Gusto ko siya dito, ngayon. Ngunit ang kaluluwa ay bumubulong. Maghintay. Tingnan kung ano ang ipinapakita nito sa'yo. Dahil ang paglayo ng isang taong mahal natin ay nagbubukas ng mga sugat na sinusubukan nating itago. Ang pangangailangan na ipinaproject natin sa iba. Ang pangangailangan ng pag-validate. Ang takot na hindi tayo mapili. At, sa isang masakit ngunit kinakailangang paraan, ginagamit ng universo ang kawalan upang ipakita sa atin kung gaano pa tayo nalayo sa ating sarili. Maaari siyang makaramdam ng takot. Oo, takot na mawala, takot na sumuko, takot na sumisid sa isang bagay na hindi niya makontrol. Ngunit ang kanyang takot ay hindi lamang tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa lahat ng iyong kinakatawan. Nagdadala ka ng isang enerhiya na umiikot sa kanyang mga pundasyon. Pina-activate mo ang mga lumang sakit, mga alaala na hindi niya kailanman gustong balikan. Dahil ang tunay na pag-ibig, kapag dumating, ay nagpapaliwanag din sa mga anino. At hindi lahat ay handang harapin ang mga aninong ito ng tuwid.
Kaya siya ay umiwas, dahil siya ay nakakaramdam, ngunit hindi nauunawaan, dahil siya ay nagnanais, ngunit natatakot, dahil siya ay nakakakilala sa iyo, ngunit hindi pa rin nakakakilala sa kanyang sarili. Mayroong isang malalim na salungatan sa pagitan ng kanyang kaluluwa na kumikilala sa iyo bilang isang tunay na bagay at ang kanyang isipan na naghahanap ng kanlungan sa mga lumang pattern, sa mga zone ng kaginhawaan, sa mga malamig na pag-ibig na hindi nangangailangan ng pagbabago. At sa senaryong ito, ang iyong papel ay hindi humiling ng presensya, ni subukang kumbinsihin siya sa kung ano ang alam mo na. Ang iyong papel ay maunawaan kung ano ang ipinapakita sa iyo ng sitwasyong ito tungkol sa iyong sarili. Saan mo pa rin inilalagay ang iyong halaga sa pagtanggap ng iba? Saan mo pa rin nalilito ang pag-ibig sa kaligtasan? Saan mo pa rin inaasahan na ang kaligayahan ay manggagaling sa labas at hindi mula sa loob? Nakikinig ang universo sa kung ano ang iyong vibrasyon, hindi lamang sa kung ano ang iyong sinasabi. At kapag nag-vibrate ka ng desperasyon, kakulangan, takot na mawalan, nagpapadala ka ng mensahe na hindi ka handa na mamuhay sa isang may malay na pag-ibig. At ito ay hindi isang paghuhusga. Ito ay isang paanyaya sa espiritual na responsibilidad. Ang sakit ng paglayo ay hindi isang parusa. Ito ay isang salamin, isang refleksyon ng mga panloob na layer na kailangang pagalingin. At sa kabila ng tila hindi makatarungan, minsan ang paghihiwalay ay kinakailangan upang magkaroon ng mas malalim na muling pagkikita, hindi kinakailangang kasama ang iba, kundi kasama ang iyong sarili. Ang lalaking nararamdaman mo na nag-iisip sa iyo ngunit nagtatago, ay nakikipaglaban sa isang digmaan na hindi mo maipaglaban para sa kanya. Ang kanyang laban ay panloob, at marahil kailangan niyang mawala ng lubusan bago makahanap ng daan pabalik. Marahil kailangan niyang masira, bumuwag, mawala, hindi dahil hindi ka niya mahal, kundi dahil hindi pa niya alam kung ano ang gagawin sa pag-ibig na ito. At ikaw, tinatawag ka sa isang mas mataas na bagay, upang tingnan ang kwentong ito sa mga mata ng kaluluwa, upang mapansin na ang paglayo ay maaaring naglilinis ng lupa para sa isang bagong siklo, na ang sakit ay maaaring nagbubunyag ng iyong kapangyarihan, na ang kanyang katahimikan ay pinipilit kang pahalagahan ang iyong sariling tinig. Iyon na iyong pinigilan sa loob ng mahabang panahon habang hinihintay na mapili. Dumarating ang isang punto kung saan kailangan nating itigil ang pagtatanong, bakit hindi siya dumarating?
At simulan ang pagtatanong, ano ang sinusubukan ituro sa akin ng katahimikan na ito? Dahil sa likod ng natapos ay maaaring mayroong isang muling pagsilang. Sa likod ng distansya, maaaring mayroong isang tawag para bumalik ka sa bahay, ang iyong panloob na bahay. At kapag ang bahay na ito ay malinis, tinatahanan, naliwanagan, kung gayon, oo, ang tunay na pag-ibig ay maaaring umusbong, maging kasama siya, maging kasama ang iba, maging kasama ang iyong sarili. May isang sandali sa landas ng kaluluwa kung saan ang katahimikan ay hindi na isang kaaway. Ito ay nagiging isang guro. Ang dati ng kawalan ay nagiging salamin. Ang tila pag-abandona ay nagiging isang banayad na paanyaya ng buhay. Bumalik sa iyong sarili. At sa kabila ng sakit nito sa simula, dito talaga nagsisimula ang proseso ng pagpapagaling. Nagtagal ka na sa pagsubok na maunawaan ang mga dahilan niya. Sinusubukang i-decipher ang bawat kilos, bawat pagkawala, bawat malamig na pagbabalik. Sinusubukang makahanap ng lohika sa ugali ng isang taong emosyonal na nasa salungatan. Ngunit ngayon, nagsisimula ka ng mapansin na mayroong isang sagradong espasyo sa pagitan ng kung ano ang nais mo at kung ano ang talagang kailangan. At ang espasyong ito ay tinatawag na pagsuko. Ang pagsuko ay hindi ang sumuko. Ito ay ang pagpapakawala ng kontrol. Ito ay ang pagtigil sa pakikipaglaban sa kung ano ang nangyayari na. Ito ay ang pagtanggap na sa eksaktong sandaling ito, maaaring hindi siya handa at ikaw rin ay hindi. Dahil ang pagiging handa na mamuhay ng isang malalim na pag-ibig ay hindi lamang nais. Ito ay ang pagiging buo. Ito ay ang pagdaan sa proseso ng pagbabalik sa loob, ng pagtingin sa iyong sarili ng walang maskara, ng pagtanggap sa iyong sarili ng walang takot. At ito ay nangangailangan ng tapang. Kapag tumigil ka sa pagsubok na hilahin siya pabalik, may isang bagay sa loob mo na nagsisimulang mag-reorganize. Ang puso, na dati ay tumitibok sa ritmo ng pagkabahala, ay nagsisimulang tumibok sa ritmo ng presensya. Ang isipan, na dati ay nakatali sa at kung, ay nagsisimulang magpahinga sa ito ay kung ano ito. At sa bagong katahimikan na ito, natagpuan mo ang isang lugar kung saan maaari kang huminga, kung saan maaari kang maging, kung saan maaari mong muling ikonekta ang iyong sariling enerhiya sa iyong pinakapayak na esensya, iyon na umiiral bago ang sakit, bago ang pangangailangan, bago ang paghihintay. Nangyayari ang pagpapagaling kapag pinili mong tingnan ang iyong sarili gamit ang parehong pag-ibig na inilaan mo para sa kanya. Kapag nauunawaan mong ang iyong kapayapaan ay hindi maaaring umasa sa mga mensahe na dumating o hindi dumating.
Kapag napagtanto mong ang iyong liwanag ay hindi humihina dahil may isang tao na hindi siya nakakaalam nito. Patuloy itong nagniningning at marahil ay mas maliwanag ngayon dahil hindi ka na sumusubok na patunayan ang anumang bagay para sa sinuman. Oo, iniisip ka niya. Oo, may nararamdaman siya. Ngunit sa ngayon, siya ay nakulong sa kanyang sariling mga sugat. At kailangan mong pumili. Hahayaan mo bang makulong kasama niya o gagamitin mo ang oras na ito upang makalaya? Ang pag-aalis ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. Ito ang kinakailangang pahinga upang maitaguyod mo muli ang iyong energetic field, linisin ang mga proyeksyon, pagalingin ang mga emosyonal na ugnayan, dahil ang nais mong maranasan, at alam mo ito sa kaibuturan ng iyong kaluluwa, ay hindi basta-bastang pag-ibig. Ito ay pag-ibig na lumalawak, nagigising, nagtatayo. At ang ganitong uri ng pag-ibig ay nagsisimulang umusbong kapag ang dalawang kaluluwa ay nasa pagkakasunod-sunod. At para dito, bawat isa ay kailangang gumawa ng kanilang sariling panloob na gawain. Marahil siya ay babalik, marahil hindi. Ngunit ang katotohanan ay hindi na ito ang pinakamahalaga. Ang mahalaga ngayon ay kung ano ang gagawin mo sa puwang na iniwan niya. Punuin mo ba ito ng desperasyon o babaguhin mo ang espasyong ito sa isang sagradong altar kung saan ikaw ay nagkikita, nagpapalakas, nagbibigay galang sa iyong sarili? Ito ang tawag. Isang tawag upang lumabas mula sa ilusyon na ang pag-ibig ay umiiral lamang kapag ang isa ay naroroon. Isang tawag upang pumasok sa banayad na realidad na ang tunay na pag-ibig ay nagsisimula sa loob. Ito ay enerhiya, ito ay panginginig, ito ay kamalayan. At kapag ikaw ay nanginginig ng pagmamahal sa sarili, soberanya, kalinawan, lahat ng nasa paligid mo ay nagsisimulang umayon sa dalas na ito. Hindi mo kailangang habulin. Ang totoo ay palaging nakakahanap ng daan pabalik. Ngunit bago iyon, kailangan mong hanapin ang daan pabalik sa iyong sarili. Ibalik ang balanse ng iyong larangan. Muling kumonekta sa iyong espiritualidad, sa iyong mga katotohanan, sa katahimikan na, ngayon, ay nagpapagaling sa iyo sa halip na makasakit. Kaya oo, tanggapin ang paglayo, hindi bilang katapusan, kundi bilang transisyon, tulad ng madilim na gabi ng kaluluwa na nauuna sa isang bagong bukang liwayway, tulad ng isang proseso ng malalim na paglilinis na nauuna sa pagdating ng matang pag-ibig, may kamalayan, mataas. Ang pag-ibig na nagsisimula sa iyo, at dahil sa pagiging ganap nito, hindi na ito kontento sa mga piraso, pagdududa o kalahati. Ito ang yugto ng muling pagtatayo, ng panloob na pag-usbong, ang paghilom na hindi na nakadepende sa iba, at Kapag hindi mo inaasahan, ang pag-ibig sa pinakapayak nitong anyo ay babalik upang bisitahin ka, marahil sa pamamagitan niya, marahil sa ibang daan. Ngunit ngayon, makikita niya ang isang bagong bersyon ng iyo. Mas buo, mas matalino, mas handa. Darating ang oras na may magbabago. Hindi mula sa labas patungo sa loob, kundi mula sa loob patungo sa labas. Ito ay banayad, halos hindi mapansin sa simula. Nakadarama ka pa rin ng pananabik, naaalala mo pa rin siya. Nagtatanong ka pa rin kung siya ba ay namimiss ka rin. Ngunit, sa parehong oras, nagsisimula kang makaramdam ng bago. Isang tahimik na lakas na lumalaki sa loob mo. Isang pakiramdam ng pagbabalik. Isang malalim na tawag upang muling matuklasan kung sino ka. Lampas sa sakit, lampas sa paghihintay, lampas sa kanya. Ito ang sandali kung kailan nakikita mo ang iyong mas mataas na sarili. At hindi siya dumarating na may mga salita o may mga pangako. Dumarating siya na may presensya. Sa kakaibang kapayapaan na lumilitaw kapag tumigil tayo sa pakikipaglaban sa realidad at sinimulang tirahan ito ng may kamalayan. Kapag, sa wakas, tumigil tayo sa pagiging bersyon na nakakaalam lamang na maghintay at naging babae na pinipiling maging buo, nagsisimula kang mapagtanto kung gaano ka nawala sa pagsisikap na maging kung ano ang kailangan ng iba. Kung gaano karaming iyong kinang ang nakatago dahil sa takot sa pagtingin na sobra. Kung gaano sa iyong katotohanan ang napatahimik upang magkasya sa isang kwento na umiiral lamang kung ikaw ay nagbawas ng sariling liwanag. Ngunit ngayon, hindi na. Ang muling pagkikita sa mas mataas na sarili ang punto ng pagbabago. Ito ay kapag naaalala mong ikaw ay anak ng pinagmulan, na nagdadala ka ng isang layunin, isang natatanging enerhiya, isang panginginig na hindi nakadepende sa presensya o kawalan ng sinuman. Ito ay kapag tumingin ka sa salamin at hindi mo na nakikita ang isang sugatang babae na naghihintay na mapili, kundi isang gising na kaluluwa na pinili na ang kanyang sarili at nagbabago ang lahat. Mula sa sandaling ito, nagsisimulang muling bumalanse ang iyong larangan ng enerhiya. Ang dati ay kakulangan, nagiging magnetismo. Ang dati ay kawalang katiyakan, nagiging tiwala. At ang dati ay takot na ma-reject, nagiging katiyakan na karapat-dapat ka sa kung ano ang kapwa, kung ano ang totoo, kung ano ang buo. Hindi ibig sabihin na titigil kang umibig. Sa kabaligtaran, ang pag-ibig ngayon ay lumalawak, nagiging bagong anyo. Ito ay humihiwalay mula sa pagiging bilangguan at nagiging kalayaan. Humihiwalay mula sa pagiging pagkadepende at nagiging presensya. At dito nagaganap ang himala. Kapag tumigil kang habulin, nagsisimula kang makaakit. Kapag ikaw ay umaayon sa iyong esensya, Lahat ng hindi nakaayon ay natural na kumakalayo, at lahat ng nanginginig sa parehong dalas ay nagsisimulang lumapit. Nagiging magnet ka, hindi dahil sa paglalaro ng mga laro, hindi dahil sa pagmamanipula ng mga sitwasyon, kundi dahil nagbago ang iyong enerhiya. Hindi mo na kailangang ipagtanggol ang iyong sarili, ipaliwanag, o bawasan ang iyong sarili. Ang iyong panginginig ay nagsasalita para sa iyo, at sinumang handang maglakad sa iyong tabi, mararamdaman ito. Mararamdaman ang iyong kalinawan, iyong kabuuan, iyong emosyonal na pagkahinog, at natural na mahihikayat, hindi dahil sa imaheng ipinapakita mo, kundi dahil sa katotohanang ikaw ay ang mas mataas na sarili ay hindi nais na kalimutan mo siya, ngunit ayaw din niyang mawala ka sa kanya. Nais niyang matutunan mong umibig nang hindi nawawala ang iyong sarili, upang makaramdam ng hindi nagpapasakop, upang maghintay ng hindi nagkakasakit. Nais niyang maunawaan mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi nag-uutos sa iyo na talikuran ang iyong sarili. Sa kabaligtaran, ito ay nagsisimula eksakto kapag natagpuan mo ang iyong sarili. At marahil, sa muling pagkikita sa iyong sarili, mapapansin mong hindi ka na ang parehong babae noon, yung tumanggap ng mga kalahati, yung kontento sa mga mumo ng emosyon, yung namuhay sa pagitan ng mga mensaheng hindi nasagot at walang katapusang paghihintay. Ngayon, ikaw ay isang bagong bersyon, mas may kamalayan, mas buo, mas buhay. At kung siya ay babalik, naway makita niya ang bagong bersyon na ito. Naway makita ka niya sa bagong mga mata, na iyong maramdaman ang kapangyarihan ng iyong presensya at mapagtanto na ngayon, hindi mo na kailangan ng sinuman upang maging buo. Nais mong magbahagi, hindi upang punan ang sarili. Nais mong lumago ng magkakasama, hindi upang magpabagsak. At kung hindi siya bumalik, naway dalhin ka ng buhay ng isang tao na kasing taas ng iyong bagong panginginig. Dahil ngayon alam mo, ikaw ang pag-ibig na hinanap mo sa iba. Ito ang paggising, ang muling pagsilang, ang sandali kung kailan ang kaluluwa ay bumangon at nagsabi, "Pinipili ko ang aking sarili. Pinaparangalan ko ang aking sarili. Ako ang pag-ibig na nararapat kong ipamuhay." Ngayon na nandito ka na, huminga ng malalim. Maramdaman ang lahat ng bagay na inisip ng nilalaman na ito sa iyo. Hindi ito tungkol sa kanya. Hindi kailanman ito tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa iyong kwento. Tungkol sa iyong mga pinakamasakit na sakit. Tungkol sa mga bahagi mo na nalimutan, tahimik, pinigilan, at ngayon ay nagsisimula ng magising. Hindi ka nag-iisa sa prosesong ito. Mayroong isang kolektibong kilusan na nangyayari. Isang paggising na humahaplos sa puso ng maraming kaluluwa sa buong mundo. Mga tao na nire-review ang kanilang mga relasyon, na nagtatanong kung ano ang tunay na pag-ibig, tungkol sa kung ano talaga ang nararapat nilang ipamuhay. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay direktang nakipag-usap sa iyo, ito ay dahil ang iyong kaluluwa ay handa na. Handa para sa isang bagong siklo, handa ng bitawan kung kinakailangan, handa ng magbigay ng espasyo para sa isang mas mataas, mas magaan, mas may malay, at kung may sakit pa, ayos lang. Huwag magmadali na pagalingin ang mga bagay na nangangailangan ng oras. Ngunit huwag ka ring magtago pa. Huwag mamuhay na nagpapababa sa iyong sarili upang magkasya sa mga mababaw na pag-ibig. Ikaw ay ipinanganak upang makaranas ng isang malalim na bagay. Isang tao na kumokonekta sa iyong kaluluwa, hindi lamang sa iyong katawan. Na nauunawaan ang iyong mga katahimikan, hindi lamang ang iyong mga salita. At ang taong iyon, pakinggan ng maigi, ay kailangan munang maging ikaw mismo. Kapag pinili mo ang iyong sarili, ang universo ay muling inaayos ang lahat sa paligid. Ang mga tao ay umaalis, ang iba ay dumarating, ang ilan ay bumabalik na nagbago. Ngunit ang pinakamahalaga ay hindi ka na babalik sa lumang lugar sa loob mo. Dahil ngayon nakita mo, ngayon alam mo, ngayon naramdaman mo ang kapangyarihan ng iyong sariling liwanag. At kung ang liwanag na ito ay humaplos sa iyo sa anumang paraan ngayon, mag-subscribe dito sa channel ngayon din. Dito, hindi mo kailanman mararamdaman na nag-iisa. Dito, pinag-uusapan natin ang tungkol sa kaluluwa, katotohanan, muling pagkakaugnay, paggaling at layunin. At kung alam mo ang sino man na kailangan ding marinig ito, ibahagi ang video na ito. Isang salita ay maaaring magligtas ng isang pusong pagod na pagdaranas ng sakit sa katahimikan. Iwanan dito sa mga komento ang isang simpleng pangungusap, ngunit makapangyarihan. Pinipili ko ang aking sarili. Isulat ito bilang isang deklarasyon, isang pangako sa iyong sarili. Magugulat ka sa kapangyarihan na umiiral kapag idineklara natin ang ating kalayaan mula sa puso. At iiwan kita sa isang propetikong pangungusap na maaaring umalingawngaw sa loob mo sa mahabang panahon. Sino ang natutong umibig sa sarili ay nagiging hindi malilimutan? At sino ang nagiging hindi malilimutan ay hindi kailanman nag-iisa. Hanggang sa susunod na pagsisid, magandang kaluluwa. Naway patuloy na lumago ang iyong liwanag kahit sa mga maulap na araw, at naway matagpuan ka ng pag-ibig na nararapat sa iyo sa tamang sandali.